Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito, San Francis.
Kasi po ano, parang may nakikita po ako dun sa bahay. Tsaka yung sa cellphone ko po, sa camera, bakit nakakausap ko siya?
Pero wala naman po kayong nararamdaman na ano sa katawan niyo?
Wala naman.
Ayun lang po yung nakikita niyo po.
Oo, yung nakikita ko po, na sobrang takot ko na po nga po eh. Kasi mayroon daw nanliligaw na kapre. Tapos, yung ano, yung kanto, mayroon, kabila ang bintana.
Ano pong itsura ng nakikita niyo?
Yung kapre, itsurang kabayo, yung matanda na ano, yung kanto, maliit ang mata. Tapos, sinasabi dito sa pinsan ko, ako daw yung prinsesa. Kaya daw na, ligawan nga daw ako.
Tapos pilitin niyo po.
Yung,
Ito pong pangit.
dito?
Ayan. Okay lang po yun. Ayan. Pikit po kayo. Sakit po.
Hindi naman.
Pikit lang po. Ito po, laman lupa, elemento.
Aray, aray ko, aray ko.
Masakit po. Sige po, pikit lang po kayo ha.
Oh.
Pero ano naman pong ginagawa nila sa inyo? Wala naman po.
Wala naman po, tinatakot lang ako.
Opo, tinatakot po kayo.
May naamoy akong bulaklak na kakaiba na wala dito sa mundo.
Pero po ano, madalas niyo pong nakikita o araw-araw po?
Araw-araw po yung bulaklak. Palagi siyang nagpapadala ng bulaklak. Yung bulaklak wala po dito sa atin, parang bulaklak sa ibang mundo.
Sige po, sige. Sige po, pikit po. Po!
Aray ko.
Pikit lang po, pikit lang.
Aray ko, aray, aray, aray.
Po! Saint Verbum Carapactum Misisignum Crosses Dynamex Crosses Liberatus Noster. Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos, Diyos ng lahat, Diyos ng nakatakutan sa impyerno.
Aray ko, aray ko. Aray, aray.
Pactum pigabit pigato. Pasok! Po!
Aray ko, aray ko, aray ko, aray. Aray, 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 aray. Aray. Aray ko.
Po!
Aray, aray.
Pwede ka ba makipag-usap?
Aray ko.
Po! O sige, ganyan mula ulo pababa, dalawang kamay, dalawang kamay, pababa, pahimas.
Aray, aray.
Sige, pababa. Po!
Aray, aray. Aray ko. Aray ko.
Sige pa, mula ulo pa.
Aray ko. Aray, aray. Aray ko. Aray ko.
Sige pa, pababa. Po!
Aray, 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 aray.
Sige pa, aalisin mo na yan, ha?
Aray. Aray ko.
Weya.
Aray, aray.
Sige pa, sige pa.
Aray ko. Aray ko. Aray ko.
Aray ko! Aray ko, aray ko.
Masakit pa po dito.
Opo, opo.
O, sige pa, mula ulo pa.
Aray ko, aray, aray, aray.
Puh!
Aray, aray ko, aray. Aray, aray.
Sige pa, sige pa, mula ulo pa, pababa.
Aray. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray. Aray ko. Aray ko.
Sige pa, mula ulo pa.
Aray ko. Aray, aray, aray yung paa ko.
Ano, wala na.
Opo.
Wala na.
Opo.
Titigilan mo na yan, ha? Puh! Masakit pa.
Ah, opo.
Sige pa, mula ulo pa.
Ah.
Ano, wala na.
Opo. Aray ko.
Sige pa, mula ulo pa. Masakit pa dito.
Hindi na po.
Puh! Masakit pa po.
Hindi na po.
Wala na po.
Aray ko. Nanginginig. Pwede nyo bang puntahan doon sa bahay? Na kausapin nyo?
Alam niyo po yung Alsenso Kamanyang?
Opo.
Ayun po, mamayang alas 6 po, magganon po kayo, kaya pag-uwi niyo po, magganon po kayo. Alsenso Kamanyang po. Shoutout sa Team God's Way. At ito, ginamot natin, tiga dyan lang. Ginagambala ng <clears throat> kapre at laman lupa.